Kamusta mga ka-review? Welcome to my channel, Unboxing Simulator! Sa video na ito, i-review natin ang isang spring type airsoft shotgun. Ito na ang spring type shotgun mga ka-review. Ngunit hindi ako sigurado kung meron ba talagang ganitong modelo ng shotgun sa totoong buhay. Nabili ito ng kuya ko sa Shopee at akala niya malaki ito sa aktwal. Ngunit nang dumating ito, ganito lang pala siya kahaba at kaliit. Kasi sa picture doon sa store, mukha kasi siyang malaki. At kung nagtataka kayo mga ka-review kung ano itong isang malaking drum na ito sa kanyang ibabaw, ito ay ang kanyang magazine. So natatanggal ang kanyang magazine. Ayan. At sa pagbukas naman, may, meron siyang buksanan dito. Ayan, nabubukas siya. At tansya ko, mga one hundred fifty ka-pellets ang nalalagay dito. Ayan. Tapos bago nyo siya lagyan ng pellet, kailangan nyo muna siyang ikabit dito. Kasi may, may butas siya at nahuhulog yung mga pellet kapag hindi nyo kinakabit muna. Ayan. Lagay nyo ng pellet. Tapos ready to go na siya. At meron din siyang kasamang laser. Ayan. At problema lang nitong laser, hindi siya ganun ka-accurate. Okay. At kabit lang nyo yan, yung laser. At sa pagkasa naman, dito ang kanyang kasa sa front handle niya. At ganyan. Ganyan na ang pagkasa. Tapos ready to fire na siya. Siya nga pala mga ka-review, ipapakita ko sa inyo ang video ng pag-unbox ko nitong item. Ayos, mukhang ready na tayo mga ka-review. Subukan na natin. At dito pa rin tayo sa tindahan magte-test fire mga ka-review. At nandun ang ating target.
At ito na nga ang resulta ng kanyang test fire mga ka-review. Ang target na to ay may dalawang karton na pinagtagpi ko. At ito naman ay isa lang. Sa isang karton, uh, hindi niya nabutas yung karton. Tinatamaan niya lang, pero hindi niya talaga nabutas. At kung nakikita nyo, hindi rin siya ganoon ka-accurate. Hindi ko matamaan yung bullseye. At ganun din dito sa dalawang karton, hindi rin siya tumatagos. At dito, malimit lang yung tinatamaan ko yung malapit sa bullseye kasi hindi nga siya ganun ka-accurate. At dahil din ng kanyang laser, hindi uh, ganun ka-accurate yung kanyang laser. At kung napansin nyo kanina, yung sa firing test natin, kadalasan dalawa o tatlong mga pellet ang kanyang nilalabas sa barrel. Kaya, ayun, nababawasan ang kanyang accuracy at yung kanyang power. Kung tig-iisa lang sana, edi siguro mas malakas pa o baka kaya mabubutas niya itong isang karton. At ang comment ko lang sa spring type shotgun na to mga ka-review ay yun nga, yung tigdadalawang nilalabas niyang pellet sa kada kasako at yung laser din niya, hindi ganun ka-accurate. At kaya nababawasan ang kanyang power at yung accuracy niya ay dahil nga sa tigdadalawa yung pellet na nilalabas niya uh, every time na kinakasa ko siya tinitira. At overall, maganda din naman siya kasi maraming pellet ang nalalagay sa kanyang magazine. Ayan. At handy lang siya. Di din siya ganun kabigat. At maganda siya kapag close range. Uh, pwede mo siyang kasahin ng maraming beses at patamaan yung target mo ng maraming beses sa close range. At dito na nga nagtatapos ang ating review sa spring type airsoft shotgun na to mga ka-review. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, share, and subscribe para maabisuhan kayo sa susunod ko pang mga video dito sa Unboxing Simulator.